Tahimik, payapa, kalma. Yan ang imahe ng Laguna de Bay, ang pinakamalaking lawa sa Pilipinas, na dinarayo ng mga mangingisda, pamilya at mga mahilig magpiknik sa tabing dagat. Pero sa ilalim ng katahimikang yan, may madilim na sikreto, isang nilalang na ginawang palaruan ng kamatayan ang paligid ng lawa. Siya si Francisco Maniago, ang lalaking binansagang Laguna Lake Serial Killer, isa sa kakaunting serial killer sa kasaysayan ng Pilipinas. Naririnig mo ba yun? Isang bulong, isang sigaw, na kinulong sa katahimikan. Dito sa Bulong Diaries, ang bawat kwento ay hindi basta kwento lang.